So meron tayong iti-taste ngayon na bread. Para siyang garlic bread. Tapos, ewan ko kung ano to. Parang cheese. Siguro. Kaya natin. Actually, nakain ko na yung kahapon na isa nito. Masarap naman. Hindi ko na maalala yung lasa. Hindi, oh, kahapon ba yun? Ayan. Tikman uli natin. Okay. Sarap naman. Ah. Okay. Lasa siyang garlic. Bread na may garlic. Nom, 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 nom. Ito. Kaya yung tsura niya. Hindi mag-ano eh. Nagbe-blur siya. Kaya natin dito center. Wala talaga eh, no? Pag nilalapit ko, nagbe-blur. Instead na yun yung mag-blur. Pero ito siya. Ayan, ayan, ayan. Gusto niya malapit dito. Ayan. Nom, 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 nom. Okay naman. Nom, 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 nom. Kailangan dito tubig ah. Nakalimutan ko kumuha ng tubig. <coughs> Ng tubig. Mag-subscribe kayo sa channel ko kung mahal nyo talaga yung mga parents nyo. <laughs> If you really love your parents, please subscribe to my channel. Visit yung mga YouTuber na gano'n na. Effective yung anak ko. Pag sinabi yun, natatakot, nagsasubscribe siya. Ang sarap ba? May iba siyang laman, no? May ibang laman. Parang may binik na ano, na meat dyan sa loob. Kaya lang. Hindi ko maisip ko ano tong channel na to. Nag-unbox ako ngayon naman, kumakain na ako. Nom, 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 nom. Guys, please comment. Ano kaya magandang i-vlog, no? Yung dahil dun magsasubscribe kayo. Meron pala akong 3 subscriber. 3 subscriber. Come on, man. Parang ito yung celebration ko. Yay! May 3 subscriber na ako. I'm celebrating. Pagka dumami yung subscriber ko, mas makakain ako ng mas maganda. Diba? Parang party, party. Ganun. Please subscribe to my channel. Masarap po siya. Yan, pag nakita nyo to sa mall, bili kayo. Nakakabusog na siya actually. Kalahati pa lang yung nakain ko. Nabusog na ako. Aho. Wala akong water. Mamaya may vlog tayo. Panoorin niyo yung next na vlog ko. Kaya mag-subscribe kayo sa aking channel kasi yung next na vlog ko, mapapasubscribe kayo.
Ang makanood nito at hindi mag-subscribe, mamamatay. <laughs> Guys, mag-subscribe na kayo sa akin. Kasi 3 subscriber pa lang ako. 3, guys, 3 subscribers. Please subscribe to my channel kung gusto nyo makanood ng mga video. Celebration ko to ng 3 subscribers. Hey, I have 3 subscribers. I'm going to celebrate. Okay. Sarap naman siya, guys. Yun nga lang, nakakaumay itong white na to. Parang cheese yung white. Ah! Nauumay na ako, grabe. <clears throat> Ay, hindi. Dapat pakita ko masarap to. Sarap, guys. Bili kayo nito. Hindi, masarap talaga siya. Nakakaumay lang. Lalo na wala akong tubig. Tubig. Pakuha yung tubig. Grabe naman to. Sige na ba? Yung anak ko, inutusan ko. Can I have water, please?
No.
Ano kayang topic sa YouTube ang gusto ng mga tao? Yung papanoorin nila, no? Wala masyadong nanonood ng mga videos ko eh. Ano kaya?
Why?
Sa wakas. Nakainom rin ng tubig. Guys, parang hindi ko na kaya kainin. Nasusuya ako. Grabe. Bread to na may cheese na ewan. Nako.
So, ayoko na. And please subscribe sa aking channel kung nagustuhan nyo itong walang kwentang video na to. At please click the notification bell para ma-istorbo ko <laughs> pa kayo uli <laughs> next time <laughs> sa mga nanood nitong last part na to. At mag-comment na rin kayo para i-comment nyo doon yung sama ng loob nyo sa akin na nasayang ko yung mga 10 minutes nyo. And yan. Please, wag nyo naman dislike yung video. Grabe naman. I-like nyo naman yun. Ayan. Thank you. Thank you guys. And goodbye.